Ta-tiles si Porman guys. Oh guys, galing ni Porman mag-tiles oh. Ganda ng gawa ni Porman oh. Ay Por! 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 Kakabit na ni Porman agad oh. Galing oh. Ganda ng tiles ni Porman. Ang ganda pa ng pamukpok kamay. <laughs> Ganda ng CR mo, Por ah.
Tapos tataihan lang, no?
So, <laughs> ba't karton yung panglagay mo?
Yung spacer.
Oh, naka-spacer dyan ng matigas.
Master spacer yan.
Ah, master. Ayos, galing. Ang ganda pa ng pamukpok mo, no? Kamay. Galing talaga yung porman. Matatapos mo yan, por, isang araw, por?
Tapos to.
Tapos yan?
Walang araw.
Walang araw, basta tapos. <laughs> Ba't yung isa dikit na dikit? Yung una mong kabit.
May 30 by 60 by ano, magkaiba siya.
Ah, ginawa mo siyang ano, 60 by 60. Yung sa gitna. Ganun pala yun. Tapos yung sa baba. Sa baba, par.
Ito, ganito.
Isang buo.
Dalawang ganito.
Pareho si Por.
Ang ganda na gawa ni Porman, oh. Pati ito, oh. Lababo, oh. Pati pa to, oh. Yung hagdan. Oh.
Kasa na par?